Lahat. Nandito po tayo ngayon sa Tinalak sa mga municipality. Itong, hindi ko alam po ito municipality guys dahil hindi ko makita. So ayan, ituturo po kayo dito sa mga kubo-kubo nila kung gaano guys kaganda. Ayan. So makikita natin dyan kung sino po guys ang karapat-dapat po na mananalo dito sa mga municipality. So ito guys ay municipality Tupi, ayan. So ito po municipality Tupi guys ay sobrang ganda. Bukod sa maganda guys ay maganda pagka-arrange at saka kumpleto po sila ng mga iba-ibang mga prutas guys at saka ang ganda ng pagka-design. So ayan guys, ito po ay purok po ng municipality Tupi. Ayan. So ang ganda guys ang pagka-design nila. So tignan natin itong municipality Bagong Koronadal. So maliit nga siya pero ano, maganda guys ang pagka-design. Ito po ay purok po ng ano, municipality Bagong Koronadal guys. So ayan, so tignan niyo mabuti mga kamiloday, dito niyo po makikita kung gaano kaganda mga ano ang municipality. So diyan natin malalaman kung sino po mananalo. So ito po na namang mga kamilo ay puno-puno ng mga iba-ibang mga prutas. Ito alam mo guys, diyan kasi tinitignan eh sa mga municipality kung ano po ang laman ang kanilang mga ginagawa purok. Diyan kasi yung nagpapapanalo sa kanilang ginagawa purok o sa mga munisipyo nila guys. Ito po ay probinsya na municipality ano ba ito, nakalimutan ko guys kung ano ba ito municipality. So yan, makikita niyo rin guys kung gaano yan kaganda. So ito na naman guys ay na kaya pala mahal guys yung mga ano nila, mga benta nila kasi ang hirap pala ang pagkagawa. Lalo na guys itong ano nila, ito guys pwede itong ilagay sa bag o sa susi ng motor. O, at saka itong mga ginto nila guys ay hindi po ito tawag doon yung Magtangis ba. So ayan guys, ang ganda talaga, parang gold. So ito na naman guys, mga ano nila, mga tag ano lang guys yan, tag 10 o tag 20 lang guys. Ang mura lang po yan guys. Ang ganda ng pagkagawa nila. Hindi pang-design lang po sa ating kamay. Ayan, mura lang. Galing po yun ng T'boli o Lake Sebu. So yun na namang mga malong inol ay tag 1,000 at 500 po yung parang tubaw. So mahirap kasi yan gawin kaya mahal kasi ginagawa po yan sa ano, sa kawayan. So ayan guys, nandun po sa loob yung gumagawa dyan guys. So ipapakita ko po sa inyo kung paano nilang yung ginagawa. O may napipictorial pa busy guys sila. O so pwede kayo makasell kasi nagsisell din sila. So ito po guys ay gumagawa po ng malong inol. Di ba mahirap guys ang pagkagawa? Kaya mahal ang benta nila dyan. So sa lahat po ng gusto magtinalak o bumili, so makikita niyo rin yan, nasa highway lang yan guys. So palakad-lakad lang kayo dahil makikita niyo rin yan. So tignan natin po guys, eh, mga iba-iba dito ang kanilang mga municipality. Ayan guys, marami po kayo gusto mabili o gusto makita o gusto kunin dito kung pupunta kayo dito sa Tinalak guys. Ayan. So ito na naman guys ay ito na naman ay puro po na municipality Tampakan. Ayan. So ito po guys ay municipality Tampakan. Ang ganda rin guys ang pagka design nila guys. Ayan, so malaki. Sa tingin ko guys ay baka ito yung mananalo kasi bukod sa malaki, maiba-iba yung mga prutas dun sa loob at gulay at mga laman, kumpleto po sila ng organic at saka iba-iba mga prutas sa loob. So ayan. So tingnan niyo guys, may mga puso sila, saging. So ito po yung loob ng purok po na municipality Tampakan. Ayan. Di ba? Ang lalaki pala ng mga saging. May niyog sila, may kapaya, at saka nakalimutan ko pangalan nito guys. At saka may avocado. Ayan. Madami silang ano, tapos yung itlog nila guys ay 260 lang yan. Isa ka tray, malaki po yan guys. So ayan.
Sa lahat po ng gusto magpunta at magtinalak guys ay magpunta na kayo dito dahil magdala kayo ng pera niyo dahil pwede nilang yang ibibenta at mura lang po yan guys. Dahil lahat po na laman ng mga purok ng mga municipality ay ginabenta nila yan guys na mura. Parang Kadiwa. So ito na naman guys ay municipality. Maganda rin siya guys yung pagkagawa at pagka-design ng kanilang municipality. Municipality ano yata to, kasi hindi ko masyado makita guys. O hindi na, ito na naman municipality ay hindi naman as in siya kalakihan, pero ang ganda rin ng design at saka pagkagawa. Di ba guys? O so abangan niyo na lang guys kung sino pong mananalo dito sa mga municipality. So kilala niyo yung mga ano nila dahil diyan makikita ko sino po guys ang mananalo dyan. Dahil wala na tayong mapili kasi ang ganda. Municipality Cotabato guys. Santo Niño, South Cotabato guys. Yan. Municipality Santo Niño, South Cotabato. Yan. So maganda rin yan guys ang kanilang pagkagawa. So tignan naman natin yung iba. Guys, lahat po ng mga municipality nandito na, may mga purok sila. So marami kayo guys, pwede pagpilian dito. So tignan na naman natin yung iba guys. O ito na naman. So ano naman kaya itong municipality? Malaki siya. Ito na naman guys ay ginawa nilang atip yung bunga ng mais. Ang ganda ang pagkagawa. Ang pangalan na naman to guys ay Municipality Manyak. <laughs> Ang ganda no? Ang pangalan Municipality Manyak. So ayan. Municipality Manyak. <laughs> Ayan siya guys. So titignan naman natin yung iba kasi pag iba-iba kasi yung design, iba-iba yung mga linalagay, may kumpleto na mga ginalagay, may hindi naman. Kasi ang binabasyan kasi dito guys ay kumpleto po ng mga linalagay, iba-iba mga prutas, iba-ibang gulay, iba-ibang klasya na kung anong mayroon sa mundo na ating ginagalawang. Ito na naman guys, ay meron naman silang tanim na palay. Ay, ito na naman kanilang design at may mga ibon.
So, ito po guys na naman ay municipality, tignan natin kung ano naman to guys. Municipality, ang ganda rin guys ang kanilang design. Municipality Surallah, ayan. Ang ganda guys, no? So, ayan. Iba-iba kasi ano, ang kanilang design o palay guys. Ayan. So, ito na naman, puno na pang prutas sila. Guys, punta na kayo dito mamayang gabi dahil makakamura po kayo dito. Dahil marami silang gulay na binibenta. Ayan. So, mura lang po, sabi na yung babae. So, parang Kadiwa kasi ang ginagawa nila na makakasell po yung mga tao kasi mahal ang mga bilihin ngayon. So, ngayon guys, tignan naman natin itong isang municipality. So, ayan. Kasi pag hapon guys, ang ganda tignan kasi nakikita masyado. Panggabi kasi, ano, ito na municipality, Polomolok, ayan. So, ayan guys, ang ganda, no? Ayan. Ang ganda talaga ng pagkaano guys, oh. Grabe talaga na ano nila, paggagawa ng mga tent nila gate at purok nila dito at mga ibang municipality. Ito kasi binabasyang dito guys. Ito kasi laban ng kung ano, kumpleto ba sila ng pagkalagay sa loob. So ano tawag ito guys? Oo, hindi ko alam kung anong tawag dyan. So ito na naman guys ay municipality T'boli. Ayan. Ito muna guys, eh, municipality T'boli. Ayan. Ay na lang guys, ang ganda talaga ng paggagawa nila ng kanilang mga tent. Ito na po yung last last po na ano nila. Ayan. T'boli guys. Ito po yung municipality T'boli. So, yun na lang guys. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nanonood. So, paki-comment lang kung saan po yung napupusuan nyo. Ayan, kung saan yung pinakamaganda na karapat-dapat na mananalo sa mga municipality at saka maganda ang pagkagawa, kumpleto ng mga lamas, prutas, at iba-ibang gulay. Kasi yun ang ginabasihan, di ba guys? Yung kumpleto ng mga gulay, mga Iba-ibang tinanim natin sa mundo na ating ginagalawan. So, pinapakita nila dyan. Ayan. So, yan na lang, guys. Ito, guys, di ko alam kung ano po ito eh. Yan po yung ginagawang mga damit or mga long, guys. Kaya mahal po ang ating inol na malong. So, kumpleto po yun sila. Ito po yung loob ng purok ng Municipality T'boli. So, yun na lang, guys. Thank you so much. Magandang magandang umaga po sa atin lahat. So, go na po kayo dito sa T'nalak Festival. 18 po ito matapos. July 18, matatapos na ang ating T'nalak, guys. Kaya